Paano ba ang pagbigkas noon? Anti-silos? <laughs> Anti-selos?
Ang talagang pong ibig sabihin nun ay anti-selos.
Selos, oo.
Pero may mga Visayan fans po tayo na
Katulad ko, halimbawa, silos, panibugho, haamon.
yan, mga ganun po.
<laughs>
So, sa parang naging ano po siya kasi karamihan ng message sa comments, comment section ng mga pinopost po namin, may mga ganun po.
Okay.
So, yung iba na parang ginawang meme, pinanindigan na yung anti-silos. Tsaka yung
Oo, bago natin pag-usapan yung mga memes, no? So paano na simulan yun?
nagsimula yan, Tito, sa ano, eh, social media lang eh.
At doon sa mga memes.
Opo, kasi kung di ako nagkakamali, nung gala ito, GMA gala na parang naglakad kami ng solo.
Okay. Okay.
Ako, si Barbie, and si David. So parang yung tao, since partner si David and Barbie ngayon sa mga shows, akala nila magkasabay na
Dumating. Oo, maglalakad.
maglalakad sa carpet. Which is parang, <laughs> noon, alam na po namin na tigi-tigi, magsosolo po talaga kami. So, nauna kasi ako, after nun, parang ano na, nag-flood na ng comments na, ala, ba't mag-isa lang siya?
Pero ito ba'y napag-usapan na solo-solo kayo? May nagsabi ba dapat solo-solo tayo para fair? Wala naman.
Yes po, actually, last year, ganun din po yung ginawa namin eh.
Ah, okay.
Para talagang mas ma-emphasize po yung suot, mas madetalyahan, ganun, parang.
Okay. Sige, pag-uusapan natin yan. Pero nasa Jose Rizal College kayo, JRU ba, nung nakaraang Sabado?
Yes po, Jose Rizal University.
Anong nangyari doon? So, ipinopromote mo na ngayon yung anti-selos.
<laughs> Hindi, Tito Boy. Actually, ano siya, naimbitahan lang po tayo.
<laughs> Okay.
Kasi since meron nga tayong ano, parang trend na JRU, which is parang yung meme lang sa akin na Jak Roberto University. Parang sinakyan din yun ng mga tao na, uy, i-guess nyo si Jack sa Jose Rizal University.
Kasi JRU.
JRU, opo. And yung Jose Rizal University is part po ng NCAA natin since sa GMA na po yung NCAA.
<laughs> Tama. Okay.
So parang nagpunta lang po ako doon to join them, magpasaya lang, mag-hi hello, and sakyan yung trend na by request nila.
Hindi, saka nakakatuwa dahil dumidikit at saka tinatangkilik ng tao yung anti-selos.
Opo. Opo eh.
Pero, Jack kasi, the image that is being created ay si Jack ay unbothered boyfriend, <laughs> hindi marunong magselos.
<laughs> Yan.
Pero ito talaga, diretsahan, Jack.
Opo.
Nagsiselos ka ba? Hindi ka ba nagsiselos? Nasaan ka?
Hindi po ako nagsiselos, Tito.
Talaga? Mulat-mula ito. Hindi ka talaga seloso.
Mulat-mula po. Hindi po eh.
Okay, babaligtarin ko. Si Barbie, selosa? Hindi.
Siya po, hindi din. Kasi sa amin, Tito Boy, parang sabi ko nga, siguro kaya nagkataon na pares kaming artista. Kasi I think kung parang non-showbiz or hindi related sa showbiz yung magiging karelasyon namin, ang hirap talaga ipaintindi. So for me, sa karanasan ko na yung girlfriend ko, artista, ako rin, as boyfriend niya, artista, naiintindihan namin yung work namin.
I get that. Pero dito sa setup na kinagat nga yung si David at saka si Barbie, at saka doon sa mga comments, may mga tao, may mga fans, at hindi rin natin sila masisisi. Continue to ship, di ba? David and Barbie.
Yes po.
Kahit konti hindi ka naiirita, hindi ka napipika, hindi ka napipikon.
Actually, Tito Boy, nalulungkot ako sa mga Filipino mindset natin na syempre, hindi yun naman masisi kasi parang kahit naman ako maging fan ng isang artista, talagang magiging ganun din yung pakiramdam ko. Which is nakakalungkot lang po kasi may mga comments na ano, parang pinapersonal na, minsan nakakapagsabi na ng hindi magandang salita. Pero ako as artista and alam ko itong ginagalaw akong mundo at alam kong public figure po ako, naiintindihan ko po lahat yan. Nalulungkot lang ako sa iba na sana maintindihan nila yung trabaho na tsaka sa personal na buhay.
I understand you. Pero yung lungkot na yan ay hindi natin exclusive. Ako rin, <laughs> pero we also have the power mamili kung anong makakaapekto sa atin at hindi, di ba?
Yes, aba,
Yun ang maganda. Doon tayo kay Barbie. Kasi ikaw, you're paired with other leading ladies, for example, and then Barbie works with other leading men.
yes po.
Napapag-usapan niyo ito pag kayo lang?
Yung sa amin po, which is yung mga partner po namin.
Oh, ibig sabihin, I'm talking about boundaries, setting boundaries, rules. Meron bang mga, how do you call Barbie? Baby, honey, mahal.
Mahal.
Mahal, ito usapan natin. Mga aktor tayo, trabaho ito. Pero ito ang ating rules. Meron ganun.
Wala po, Tito Boy eh. Kasi kami po, sa totoo lang,
So you will allow, I'm sorry to cut you there, so you will allow Barbie to do kissing scenes and vice versa.
wala po talaga kaming pakialaman sa trabaho po. Kumbaga, parehas po kami aktor, pero like, pagdating sa trabaho, trabaho po. Pero pagdating sa love life, love life po talaga.